Hello, what's up mga katunay? Isang mapagpalang umaga sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Once again, this is Nel J. De La Cruz Matunding, ang inyong lingkod, manlalakbay ng probinsya ng Bukidnon. At nandito po tayo ngayon sa bayan ng Bautista, na bahagi po ng probinsya ng Pangasinan, na pang 30 na probinsya na ating binisita. At syempre mga katunay, dito po tayo nagpalipas ng gabi dahil sa nakasaad sa libro at syempre inaawit na rin ng ating mga mag-aaral, lahat ng mga sektor, mga LGU man o mga private sectors, lahat po ay ito po ay inaawit sa pagpasok sa mga bawat opisina. At syempre mga katunay, ito po ay ang pook kung saan po isinulat ang Pilipinas, ang liriko ng pambansang awit dito sa Bautista, Pangasinan. At ito po ang ating nasa likuran ngayon, nandyan mga katunay, at nandito din po yung ating padjak na ginagamit sa paglalakbay sa buong Pilipinas. Ayan po ay si Jose Palma, ang isang nagsulat ng Pilipinas o ang ating pambansang awit na kinakanta sa tuwing po magpa-flag ceremony. Kumbaga sa libro lang natin nababasa noon at siyempre ang Sikad Pilipinas napuntahan na ngayon. At pagpapatuloy pa rin po ang ating paglalakbay, pero hindi pa po magtatapos sa taong ito dahil tatapusin natin, hangad nating malibot talaga ang buong Pilipinas para may paabot ang ating suporta na voluntaryong sakripisyo sa paglalakbay na ito na may pahayag na sana may sabatas na ang Anti-Elderly Abuse Act na siyang ating sinusuportahan at nang sa ganon, wala nang mga senior citizen na pag-alagala na hihingi-hingi dahil yan po ay labag din po sa konstitusyon ng Pilipinas at meron din pong kaparusahan na maipapataw kung sino man po ang magbibigay sa mga senior citizen na humihingi-hingi. Kaya bibigyan natin ng solusyon na panagutin ang mga anak na pabaya, no, na iniiwanan, inaabandona ang kanilang mga magulang. Dahil kung wala po yung mga matatanda, wala din po tayo dito. At balik po tayo dito sa pook na ito na isinulat ni Jose Palma Y. Velasquez, ang Tulang Pilipinas na naging liriko sa wikang Espanyol ng Himno Nacional Filipina, ngayon pambansang awit na ng Pilipinas. Natathala din po ito sa pahayagan ng La Independencia noong September 3, 1899. Ang nasabing pook ay itinatag bilang munisipalidad ng Bautista noong 1900. At ito po ang ating binabasa ngayon ay bahagi po sa National Historical Commission of the Philippines o Bahagi po ng NHCP. Ito po ay galing po sa National Board of Directory at binahagi sa atin, at nang sa ganon meron po tayong mabanggit dito sa ating konting video trivia na makukuha ang karunungan, kaalaman sa ating paglalakbay na maipopost sa ating social media account na Sikad Pilipinas. At bago po tayo lumisan dito, ay nakipag-ugnayan na din po tayo sa tourism, then sa municipal mayor dito po sa Municipality of Bautista. At mamaya, dadaanan natin yung bahay kung saan mismo po nakatira o binansagang the homeland of the Philippine National Anthem. So ayan mga katunay, hanggang dito na lang po. Once again, this is Sikad Pilipinas, ang strong, intelligent knowledge, action, and dedication to support the passage of Anti-Elderly Abuse Act. This is Nel J. De La Cruz Matunding, 23, from Don Carlos, Bukidnon, proud to represent the National Historical Landmark here in Bautista, Pangasinan. The status level 2 historical marker. Marker date in December 11, 2017. Installed by National Historical Commission of the Philippines. Mga katunay, maraming salamat po dito sa bayan ng Bautista. Magpapatuloy po ang ating paglalakbay. Ingat po kayo sa inyong biyahe. God bless you all.